Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Minsan po 245 million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH? Anak ng pating, hindi ba nakikita ng mga empleyado ng DPWH may dala-dala kang kahon? Na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sigurado po ako yun. Actually po, Your Honor, nagtiwala lang po ako sa kanila eh.
Eh, yun ang mali mo. Nagtiwala ka, pinahiram mo yung lisensya mo, hindi mo alam kung ghost yun o hindi, o substandard man yan o hindi, ikaw napuputukan.
Kaya nga po, Kaya nga po, Your Honor eh.
Kasi pangalan mo.
Kaya po pinagkatiwala ko po sa kanila eh. Iniisip ko po, sila po ba gagawa po ng ghost? Eh, nasa DPWH po sila. Sila po eh mga hepe.
Eh, kung ganyang kagarapal ang mukha niyan eh. So, binabayaran mo royalty?
Yes, Your Honor.
Magkano bayad mo royalty?
Actually po, Your Honor, hindi po ako nagbabayad nun. Kasi po,
Oh, kasasabi mo lang nagbabayad ka ng royalty, tapos ngayon.
Hindi po, ibig ko sabihin, sa kanila Engineer Brice po nanggagaling yung royalty na yun. Kasi po, pagkapasa po sa account ko, binibigay ko po, dinadala ko po sa kanila yung pera.
Totoo yan, Brice? Ikaw nagbabayad ng royalty? Ha?
Your Honor, yung pinabibigay.
I am asking you. Answerable by yes or no?
Hindi po, Your Honor.
Your word against his word. Sabi ni Brice, hindi raw siya nagbabayad ng royalty.
Pwede po ba akong mag-explain,
No, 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 no. Ano, Miss Sims?
Inaawas na po yun, Your Honor.
Binibigay mo personally kay Brice?
Yes, Your Honor.
Ilang beses?
Maraming beses, Your Honor.
Tuwing nanghihiram ka ng lisensya sa Wawao, anong category ng construction mo? Ano, Wawao?
Sa ngayon po, medium A po, Your Honor.
Trip, ano?
Medium A po. A lang.
Medium?
A lang po.
A. Ano ba yung level nung pag medium A hanggang magkano lang yung contract price mo na pwede sa DP? Usec Cabral, answer me. Pag ano, A lang ang lisensya, ano yung ceiling ng contract price na eligible sila? Hindi ko masyado naintindihan yan. Hindi naman ako engineer.
Your Honor, ako din po eh. I apologize. Hindi ko po alam ang procurement.
Sa tagal-tagal mo dyan si DPWH, hindi mo alam.
Your Honor, kasi hindi pa ako napunta sa... Hindi pa ako nag-back or...
Well, at any rate, ano pangalan mo? Ano pangalan si Sims?
Sally Santos po.
Sally. Okay, Madam Sally.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Involved ka sa ghost projects?
Hindi po, Your Honor.
Kasasabi nung unang hearing, o first hearing, sinabi ni mismo ni Secretary Bonoan that Wawao and Sims are involved in ghost projects.
Pero hindi po ako gawa nun, Your Honor. Yung ghost project.
Ano, ano?
Hindi po ako gawa, ginamit lang po yung lisensya ko.
Oh. Ginamit mo lisensya niya, tapos ikaw nagpapahiram ka rin lisensya.
No, no. Actually po, Your Honor, in 2022, hindi pa po ako pwede doon. Yung category po ng license ko. So, ang nangyari po doon, nagpahanap po sa akin si Engineer Brice ng lisensya. Which is, ang napili ko po, sila Wawaw.
Ikaw ba may-ari ng SIMS?
Yes po, Your Honor.
Anong sole proprietor din?
Yes, Your Honor.
Sole din? Ah, magkano kapital mo?
Yes po. Noong 2021, Your Honor, nasa 1 million lang po yun. Kasi maliit lang naman po yun. Ano.
2021 at 1 million capital.
Opo. Yes po. Pero
Magkano ang kontratang na-award sa'yo ng DPWH?
actually po, Your Honor, maliliit pa lang po yun.
Magkano? Huwag kang magsinungaling dito.
Ah, hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagsisinungaling.
Oh, magkano?
Minsan po, oh, Your Honor, sa MPB po, may 1 point something, 1.5, 1 million. Ganun po, Your Honor.
20? Mula 2022 hanggang 2025, ang in-award sa'yo ng DPWH, approximately 931 million.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Will you refute that? Or will you admit it?
Hindi ko pa po na ano kung magkano po lahat, Your Honor. Yung complete ano po.
Eh, sinasabi mo lang 1.5 million lang eh.
Nung po, yung po kaunaan po, Your Honor.
I'm asking you from 2022 up to 2025 kung magkano yung mga inaward na kontrata sa'yo ng DPWH, madam.
Actually po, Your Honor, hindi ko po kabisado.
Hindi mo kabisado dahil napakalaki at napakarami.
Yes, Your Honor.
Tama itong, is this accurate? 931 million.
Hindi po ako sigurado, Your Honor, kasi
Breakdown. Meron ko 16 na proyekto. Naka-JV mo pa si Wawaw. Ibig sabihin ng JV, joint venture.
yes, Your Honor.
Hmm?
Yes po.
Tama?
Yes po.
Oh. So tama itong figures ko. Both of you garnered approximately na joint venture ko 931 million.
Sa isang project
And ikaw, ang puhunan mo lang, kapital mo lang sa milyon.
po,
Paano, saan ka kumuha pera?
Your Honor, yung, kasi po, naglo-loan din po ako.
Ano?
Naglo-loan din po ako. Yung mga iba ko po mga kaibigan.
Sino?
Mga kaibigan ko lang din po.
Sino nga mga kaibigan mo? Baka pwede umutang din.
<laughs> Hindi po, Your Honor.
Sino?
Basta po, nanghihiram lang po.
Hindi, sino mga kaibigan mo? Let's be firm. Come on. Sino mga kaibigan mo na inutangan mo para makakuha ka nitong ganitong kalaking amount of project?
Actually, Your Honor po, yung NFCC ko po, pag
I am asking you.
Kanino ka umutang?
Sa mga kapwa contractor ko lang po, Your Honor.
Like?
Kay Wawa po, nanghiram po ako.
Is it true, Wawaw? Mr. Arevalo?
May pagkakataon po, Your Honor.
Magkano yung pinautang mo?
Hindi ko, Your Honor, matandaan po.
Eh, na joint venture, di syempre magsasosyo kayo. Magkano yung kapital mo?
Noong 2017 po is 9 million and then up.
9 million.
Pero yung from 2017 to 2019 po, wala pa po kami doon masyadong, may pa po, wala pa kami contact.
Kailan ka pumasok si DPWH?
2019 po. Yung una namin, una pong project.
2019. Magkasama na kayo nitong si Miss Sally.
Hindi po.
Ikaw lang.
May,
Kailan kayo nag-umpisa mag joint venture?
Your Honor, di ko po matandaan kung kailan po, Your Honor.
May amnesia kayo, no? Lahat, hindi niya naalala, no?
Hindi po.
Oh, sino pa pinagkakautangan mo, Miss Sally?
Wala na po, Your Honor.
Ah, sabi mo, mga kaibigan mo, ngayon wala na, wala na.
Hindi po. Hindi po. Kasi po, Your Honor, siyempre po,
Alam mo, Miss Sally,
yes po.
you better give me a good reason why I should not cite you in contempt. Come on. Give me a good reason. Galit ang mga tao sa mga nangyayari ngayon dito sa atin. Give me a good reason why I should not cite you in contempt. Ilahad mo. Sino ang contact mo sa DPWH?
Actually po si Engineer Brice Erickson Hernandez po.
Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko. Yung
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
sa ano po, DPWH po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Brice.
Yes po, Your Honor.
Brice, ano ang masasagot mo?
Kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Minsan po, 245 million.
In cash.
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH?
Actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po 100.
Even though, 100 million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo nilalagay yung 100 million?
Nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba nakikita ng mga empleyado ng DPWH may dala-dala kang kahon? Na palagay ko, I assume alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sigurado po ako yun.
This is outrageous. Mr. Brice,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon?
Yes po, alam ko po.
Teka, bakit nagkakahalagang 200? I-breakdown mo nga, Miss Sally. Bakit 245 million ng installment?
Minsan po ganun.
Hindi, magkano ang pinakamalaking sa isang araw? Magkano ang pinakamalaking delivery mo doon sa DPWH?
Hindi po kasi pare-parehas, Your Honor.
Na yung pinakamalaki lang, gusto ko malaman.
Sandali lang. Para medyo linawin, Senator Jinggoy, ilang projects ba ang pinag-uusapan natin dito?
Actually po, marami po yun.
Hindi nga, bigyan mo kami ng estimate lang. Ilang projects ba ang pinag-uusapan?
Minsan po kasi nakakakolekta na po sila ng 90%, 80%. Tapos, kukumputin ko po yun. Ano po,
Hindi kasi tinatanong ni Senator Jinggoy, bigyan mo kami kanya ng dahilan kung bakit hindi ka dapat ma-cite in contempt. Tama naman siya.
Opo.
Ganito na lang para madali, ano? Meron nang na-establish na ghost projects. Halimbawa, itong dito sa Barangay Virgen de los Flores, Santa Barbara, Tiaong, Baliwag, Bulacan, ano? At saka itong dito sa Bocaue River, Igulot Section, tributary, ano? Ano na ito, eh, verified na eh. Itong dalawa, i-verify siguro, pero parang ghost projects na rin. Ang value nito talagang malaki yan eh. Kung kamukha nito, itong dito sa Barangay Birhen, 49,499,000, yung isa 96 million 499. Tapos yung dalawa 77 million, another 7, halos pareho pa yung ano eh. Halos pareho pa yung value eh. 26 pesos lang ang diferensya eh. Nakakapagtaka talaga ito. So dito sa apat na proyektong ito, magkano ang, ito ghost ito eh, magkano ang napunta sa inyo?
Actually po, Your Honor, 3% lang po yun. Yung royalty.
3% ang nakuha mo, di ba? Ngayon si Mr. Arevalo, 2.8%. Kung ito'y ghost projects, pag tiningnan mo to, eh, mahigit dalawang, oh, halos 300 million ang pinag-uusapan dito eh. Kung 3% ka lang, 2.8% si Arevalo, napupunta yung karamihan nito.
5.8%. So, 94.2.
Kanino napupunta? Senator Jinggoy, ikaw na.
Nawala tuloy yung tanong, singit ka kasi na singit eh.
Bumabawi ka talaga. Okay. Hindi, pero importante yung direksyon niya. Kailangan malaman kanino napunta talaga yung pera. Sige, boss.
Ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na dineliver mo sa isang araw sa DPWH?
Ang alam ko po is nasa 240.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Alam mo na rin yun, 240 million sa isang araw na nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po, apo, minsan po kasi putol-putol. Minsan na 145 tapos 100.
So, ibig mo sabihin, it's more than 240 million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, in totality, magkano na-deliver mo sa DPWH?
Actually po, aawasin ko lang po.
Eh, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Brice, o et cetera, et cetera. Siyempre, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa 10 project, total ko lang po yun. Tapos aawasin ko lang po yung 3% ko.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered 245 million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun? Ano yun?
Marami po, Your Honor.
Balikbayan box?
Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Di mga 200 kahon yun kung...
Actually po, Your Honor, sa 245, hinahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na yung sa 245, 100, tapos susunod na mga araw, 145, mga ganun po.
Oh, so, dun sa loob ng 3 taon, just give me a ballpark figure. May 1 billion ba na bigay mo?
Sa isang araw po.
Sa 3 taon. From 2022 to 20, as we speak.
Meron naman po siguro, meron naman po.
Wow! 1 billion.
Pag po pinagsama-sama po, Your Honor. Pag pinagsama-sama po yung collection po niya.
Kaya nga. So, lahat yun nabigay mo kay Brice?
Yes, Your Honor.
I'm just assuming. Siguro, Brice, yan yung mga pinapatalo mo sa casino, no?
Your Honor, kagaya pa ng sabi ko kanina, ang nagpapalaro po sa amin na yung boss ko, pera niya po ang ginagamit.
<laughs> I am not defending Mr. Alcantara, no? Just common sense lang, ano? Common sense lang. Bakit niya pahiram yung pera sa'yo para maglaro?
Your Honor, dumating po kasi yung time ng 2023 na nanalo po kami ng malaki sa Resorts World. Kaya po, tama po yung sinabi nyo, naban po kami doon, kaya lumipat po kami.
Saan kayo lumipat?
Sa Solaire po.
Bakit kayo naban ulit?
Kasi nanalo po kami.
Oh, nanalo lang kayo, naban na kayo?
Opo,
Siguro ilang daang milyon ang pinanalo nyo. Hindi naman ganun ang nasagap ko eh.
Totoo po.
Nagmamoney launder kayo eh.
Hindi po, Your Honor.
Oh, nagdideposito kayo ng cash sa cashier dun sa Resort World. Paglaro kayo, pag nanalong konti, winiwithdraw nyo. No? Minin,
Hindi po, Your Honor.
alam mo, huwag ka na magsisinungaling. Total naman, yung motion ba ni Senator Erwin, which I seconded, ano yun? Is it applicable right now? Is it going to be enforced after this hearing? Yeah. All right. Ikaw lang talaga may-ari ng Sims?
Yes, Your Honor.
So sino-sino pa yung hiniram mo pera aside from Wawao?
Sorry, Your Honor. Actually po kasi syempre, meron na rin po kasi ako naipon. Tapos, Your Honor, nag-loan din po ako sa Hiyas noon. Sinala ko po.
Nag?
Nag-loan po ako sa Hiyas.
Hiyas?
Yes po. Nag-loan po ako na ng yung million ba yun po?
Ano yun, hiyas? Magkano yung loan mo?
Nasa mga 7 million po.
7 million.
Yes.
But yung project mo,
Ba?
pero yung mga project mo, billion.
Eh,
How can you do that?
Your Honor, hindi naman po ako namumuhunan po nung yung mga milyon na yun, Your Honor eh. Kasi po, yun po, hiniram lang po yung lisensya ko. Sila, Engineer Brice po, yung gumagawa po ng mga proyekto na yun. Wala po akong kakayahan na mag-produce po ng ganong kalaking halaga na bilyon, na gano'n. Kasi sila po ang humiram ng lisensya, sila po yung namumuhunan, hindi po ako.
Okay. Ilan ang empleyado mo? How can you finish a project? Takadami-dami mo project, kahit mag-joint venture pa kayo ng Wawao, ilan ang empleyado mo? Ilan ang construction workers mo?
Actually po, Your Honor, mga 10 lang po.
10.
Your Honor, sila na, actually, Your Honor, sila naman po yung nagsasubcon po sa akin eh.
Ha? 10? Hindi, hindi, hindi. 10 lang ang empleyado mo.
Opo, Your Honor. Kasi hindi naman po ako kumukuha ng project, Your Honor eh.
Ha?
Sila po ang gumagawa, sila po nagsasubcon.
Ah, so itong Brice, ang humihirap, ang gumagawa lahat.
Yes po, yes, Your Honor, pinapahiram ko lang po sa kanila.
Pinapahiram mo lang yung lisensya mo?
Lahat po na yun, sila po nagpapagawa, sila po kumuha ng mga tao.
So hindi mo alam kung ghost o substandard.
Actually, Your Honor,
Kaya ikaw ang nasisira.
yes po, Your Honor. Actually po, Your Honor, nagtiwala lang po ako sa kanila eh.
Eh, yun ang mali mo. Nagtiwala ka, pinahiram mo yung lisensya mo, hindi mo alam kung ghost yun o hindi, o substandard man yan o hindi, ikaw napuputukan.
Kaya nga po, Your Honor eh.
Kasi pangalan mo.
Kaya po pinagkatiwala ko po sa kanila eh. Iniisip ko po, sila po ba gagawa po ng ghost? Eh, nasa DPWH po sila, sila po eh mga hepe.
Eh kung ganyang kagarapal ang mukha niyan eh.
Kaya,
Anyway,
Mr. Chair.
Mr. Chair, yeah.